Pang-emergency na generator ba ang kailangan mo? Pero kailangan mo rin ng welding machine. Eto mga kaibigan, meron akong i-offer sa inyo. Dual machine na pwedeng generator at meron din pong built-in na welding machine. PK 160 amperes mga kaibigan, sobrang astig. Ito po ay pa-order ni Brenda Soldivillo from Misamis Oriental. Testing natin mga kaibigan para hindi tayo makapagpadala ng defective units sa kanila. So testingin natin ha. Turn on po natin to. Tapos i-choke natin to rito. Ayan, naka-choke na. So siyempre ibababa nyo po ito para sa gas, ano. Tapos hilahin lang ng konti, tapos biglain. Pagka nag-on na, patayin po yung choke. Okay na po yan mga kaibigan. So nakita nyo, maandar na, no? Siyempre, nasa 220 volts yan. Meron po tayo dito 220 outlet. Ayan. So pwede nyo po kayong magsaksak siyempre ng mga power tools tulad po nito mga kaibigan. So susubukan natin siya paganahin ng welding machine. At the same time ito mga kaibigan, makikita nyo, maa-amaze kayo, napakaganda niyan. Meron na pong kasamang welding rod holder, saka meron na pong kasamang ground. At syempre yung connections natin mga kaibigan, deroscas po yan, kaya hindi po basta-basta kakawala yung connections mga kaibigan. Tingnan po natin kung gaano kaganda yung pag-welding niya mga kaibigan. Yan, yung gamit ko po na welding rod is E6013 na 2.5 mm. Tingnan natin mga kaibigan yung tunaw niya ha. Ilalapit po ng cameraman kung gaano kaganda yung kanyang pagwi-welding. Ayan. Pasensya na po kayo, hindi ako masyadong magaling sa pagwi-welding. Pero ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung naging outcome. Ayan. So bakbakin natin ha. Oo. Ganda niyan mga kaibigan, no? Okay? So napakaganda niyan. 30 amperes hanggang 160 amperes mga kaibigan. Automatic pong nag-a-adjust yung amperahe niya. Depende dito sa nakasaksak na welding rod mga kaibigan. Mag-welding tayo, kasabay po nito ang ating power tools. Saksak natin siyang ganyan. O, tingnan nyo, oh, gagana po yan. So for example, nasa construction kayo, nagwi-welding kayo, may ibang nagwi-welding, meron naman po iba gumagamit ng power tools. So subukan po natin habang gumagana to ha. Oo. Oh, maandar oh. Good. Nice. Solid, di ba mga kaibigan? So sa lahat ng mga may gusto nito, 27,500 lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas.